May bagong alis na naman sa apartil, mga chinggo. Lumipat na. At iniwan na naman ang mga gamit, oh. Tingnan nyo, mga chinggo, oh. Ayun, oh, mga sopa. Oh, mga aparador, oh. May mga appliances, oh. May ref. Washing machine, pero ano, luma na. Sira na siguro to. Yun, electric fan, oh. Saka mga nagsasalitang rice cooker na naman, chinggo, oh. May orasan pa. Ayos to, mga chinggo. May saksakan. Ayos to, mga chinggo. Jackpot na naman tayo nito. Ito pa, oh. Mga kama, oh. May mga sticker lang yung ano, aparador. Huh? Ito, oh. May electric drill na naman, mga chinggo. Oh. Ganda to, ah. Oh, good pa, oh. Tatlo, mga chinggo. May charger pa. Ba't kaya naman tinapon to? Jackpot na naman to, mga chinggo. Oh. May mga bit pa. May mga drill bit pa, oh. Pag siniswerte nga naman, mga chinggo, ayos to. Sayang yung mga kama, oh. Itong mga gamit, oh. Solid, oh. Naipon na ang aking electric drill, mga chinggo. Mukhang good pa tong electric fan, oh. Kaso hindi ko naman magagamit. Yung mga upuan, mga chinggo, oh. Ito, ayos pa to, oh. Kapal pa. Mga drawer, oh. Sino nga may gustong drawer dyan? Oh, bagay sana to sa akin, oh. Oh. Ba, may iPad pa, mga chinggo, iniwan. Tablet. Ayos to, mga chinggo. Ganda to, mga chinggo, ba't iniwan ang tablet? Sino ba naman hindi gaganahang magbasura nito, mga chinggo? Ewan ko kung anong model to, mga chinggo. Sa bahay ko na lang kakalikutin. Wala nga lang charger, sana good pa. Tara!